Magsasagawa ng hiwalay na investigasyon ang Senado sa umano'y questionable pagbebenta ng NFA rice sa ilang traders. Nakabatay ang investigasyon sa resolusyong inihay ni Senator Amy Marcos. Pinanapo, or pinuna ni Senator Marcos kung bakit nangunguna ang NFA sa pagbili ng bigas mula sa ibang bansa tulad ng India. Isa rin po si Sen. Cynthia Villar na chairperson ng Committee on Agriculture sa nagsusulong ng investigasyon. Tanong ni Villar, bakit ipinagbibili sa trader ang NFA rice gayong para ito sa mga mahihirap at nangangailangan. Hindi ko pa napapainal, pero meron na nagkumpli. Bakit mo naman ipagbibili ang NFA rice Eh, subsidy yun ng government for the people na kailangan ng rice like the victim of calamities at saka yung mahihirap na ang mahal, -mahal ng rice sa market. pero ay pagbibili sa trader. The subsidy was not meant to subsidize the trader. The subsidy was meant to help the poor people and the calamity na affected na mga tao.